Oh. Ito na, mga kaibigan. Dito na po tayo sa shipyard ng Sea Majesty. Ang una-unahang nakadiscover paano gumawa ng barko. Ito po sila, mga na ano to? Vessel maker para to.
Oh, yung isa gumagawa ng crane,
Yung isa, ito gumagawa ng crane, gumagawa na ano yan?
Lifeboat.
<laughs> Lifeboat.
Oh, ito
Ito sa gumagawa ng PV valve. Ito. <laughs> Surveyor. Ah, bravo! <laughs> Oh.
Doon pa, doon pa go.
Bagong pintura. Ito na, finished product. Ikakabit na lang.
Gawa ni Pedro Amo.
Gawa to ni Maestro Amo, manager. Back Don. Pinaka matindi. Yan. Didikit na lang yan. Bravo na. Bintada niya to na ano, $100. Sino yung may magandang kasing-kasing dyan, bilihin nyo na. Murang-mura lang. Dami kasing order. Ay, ito po si Sir. Hi, Sir! Saan ka galing?
Order ka, sir.
Order ka, sir? Ito, isa. <clears throat> May order na. Yun. May order din. May order. May isa ginagawa na.
Naka-down payment na yan.
May down payment na yan?
May down payment na yan. Kaya ginagawa na.
Ito kasi, pag bibili ka na, bali $100, ito lang yung ano mo, 100.
Zero yan.
<laughs> Yung si Miss Man, bibili daw, baka 100. Eh kaso, ano lang, ito lang.
Boss, boss.
Oo. Tapos tayo kay boss. Ito lang. Pero pag maraming kape, mga isang karton, punong-puno, wala na. Matik na yan. Wala palang kape. Ito yung nasa winch. Ito, oh, bravo.
Wins last.
Winch latch. Yan. Ito yung mga guide nila. Yan. So, ayos na, mga kaibigan. Thank you for watching. Yeah! <laughs> Oh. Ito na, mga kaibigan. Dito na po tayo sa shipyard ng Sea Majesty. Ang una-unahang nakadiscover paano gumawa ng barko. Ito po sila, mga na ano to?